Pagkatapos ni Maria Dina Madamba Magan dul-ong sa iya nga apo sa eskwelahan, rekta na siya pa Una Konsulta sa North Block sang SM City, Bacolod. Regular siya nga nagapakigkita sa iya nga doktor. Para sa iya, mas mahapos kung diri siya magpakonsulta, kay man, yara mismo sa sentro lang sang Bacolod City. May grocery, may mall, kag malapit pa sa simbahan. Pwede siya anay makasimba samtang nagahulat sang iya nga laboratory results.
Ginatanto ko sa dismissal sang apo ko. Kay afternoon dismissal niya, gasugat ko. Pero pag may lab ako, early pa ko. Kay ti, so that ano sa, dala sa check-up ko ba?
Oo.
Oo, kay aside sa cardio ko, pa-doktor pa gid ko diya. Ti, isa na lang bala, sir, tanan. Kung ara ka na sa tunga o lapit sa simbahan. Una bala, wow, sometimes kung aga pa ko, "Ma'am, balik ka lang yung results." Siyempre, wala ka sa simbahan.
Kag isa pa sa mga rason kon ngaa sa pila na ka tuig diri na siya nagabalik-balik, kay wala siya ginabudlayan pagkatapos niya pakonsulta kay may ari diri sang laboratory kag butika.
Nagapasalamat gid ko, sir, nga ang insurance ko ari man di para hindi na ko mabudlayan kay tapos iba-iba lang hospital kung diin-diin ka gapalab, gatalang-talang kay naka-file na nga ako ng mga records siya.
Oo.
Gina-file ko para maintain.
Halin sa South Wing sang mall, subong yara na sa The North Block sang SM City Bacolod ang Una Konsulta. Mas accessible sa tanan, gani pati ang mga residente sa Barangay 12, bisan gani taga Banago, diri na nagapakonsulta. Yara lang abi sa higad sang dalan ang bag-o nila nga location.
Una, lapit kami diri sa may Barangay 12, which in fact, damo kami sang mga ginaserbisyuhan nga mga pumuluyo nga lapit lang sa vicinity. Whereas kung didto sa pihak nga side, ti, siyempre, majority sa mga nga ato didto, usually mga commercial establishment. Ti, most likely, client nga gakadto didto, kay coming from the establishment, majority of them, no, mga nagakasandad, nagakadusmo, or whatsoever. Ti, siyempre, taas nga BP.
Pero hindi lang mga residente sa malapit nga mga barangay ang nagakadto diri para magpakonsulta. Base sa profile sa mga pasyente, kalabanan gani sa mga nagapakonsulta diri halin pa sa Barangay Mansilingan kag Estefania.
Actually, majority of our client diri nga nagakadto, number one, Barangay Mansilingan. Yes, Barangay Mansilingan. Number two, sa amon nga monitoring, Barangay Estefania.
Tapos, ti, syempre, sunod-sunod na na, Barangay Villamonte, Mandalagan, Bata.
Mga dalagko nga barangay.
Usually, ari na sila ga, ano, gapakonsulta. Because siguro, nakita nila bala nga ang Una Konsulta nagahatag man sang quality services to our clients, to our patients, not only sa consultation nga ginahatag, kundi madamo pa kami nga serbisyo nga ginahatag sa ila.
Ang Una Konsulta abi nangin isa na ka one-stop health shop nga primary health care facility. May X-ray, laboratory, hemodialysis, botika, kag madamo pa sa mga serbisyo nga ginatanyag diri.
For example, bi, after mo consultation, kung si Doktor Subaldo, for example, ang mahambal bi nga, okay, amo ni imo nga ginabatyag, may ara ka nga upper respiratory tract infection, you need the X-ray. Kung magpa-X-ray ka, diri sa Una Konsulta, hindi ka na magguha nga mapa-X-ray ka pa sa iban. Diri mismo sa sulod, pwede ka na kapa-X-ray. May ara ka na X-ray. Mahulat mo lang ang result. Then, maghambal bi si Doktor Subaldo nga mapa-laboratory ka, diri mismo sa Una Konsulta, kadto ka diri sa amon nga laboratory, pwede ka man makuhaan sang imo nga mga blood test. Need mo ECG, sa Una Konsulta, pwede ka na makuhaan ECG.
Ara man.
May ara man ta. Tapos, ang Una Konsulta, may ara man kita nga ultrasound. Kung ang mga ultrasound nga hindi pag wala lang sa mga requirement for fasting, pwede ta na maobra dayon.
Kag in kaso nga kinahanglan sa isa ka pasyente nga nagpakonsulta nga dal-on sa ospital, pwede siya dal-on sang ambulansya sa luyag niya nga ospital nga libre lang.
Ti, siyempre, ang nami lang diri sa Una Konsulta, kay sa amon nga mga pasyente, if in case nga after consultation, the patient needs for admission, automatically we can direct them to the hospital. Especially Riverside Medical Center. Dito na to na amon nga number one referral. But then, if the patient opt for other institution, ti, siyempre, ila na sa choice.
Yes, yes.
And we provide them free ambulance service during transfer.
Kag ang pinasahi sa Una Konsulta kay man, kung sa iban nga pasilidad ang pasyente nagahulat sa doktor, diriya suli ang nagakatabo.
Para dasig na.
Actually, ang nami lang gid diri sa Una Konsulta, as far as you know all, Diri sa Una Konsulta, ang amon nga doktor gahulat sa inyo nga mga pasyente. Whereas sa iban nga institusyon, ang pasyente gahulat doktor. So far, amo na din amon nga, kumbaga, ang amon nga ginatinguhaan nga to give you all ang mga good services.
Ang Una Konsulta ang bukas halin Lunes tubtob Domingo from 6 a.m. to 9 p.m. Pwede ka magpakonsulta diri.